Hello hello mga kakuksina! Isa na namang negosyo recipe na maliit lang ang puhunan at madali mabenta. Kaya watch mo lang ito hanggang sa dulo para hindi mo mamiss ang mga detalye. Para sa ating cake base, ay gagamit tayo ng pancake mix 180 grams, at dagdagan lang natin ito ng 1 cup of milk, or tubig. Haluin ito hanggang sa maging smooth ang batter. Kung wala kayong pancake mix, ay pwede kayong gumamit ng cake flour, baking powder, kaunting sugar for the dry ingredients, at para naman sa wet ingredients, ay oil, itlog, tubig at vanilla. Nag-add ako ng kaunting tubig. Mag-prepared ng molder na merong parchment paper sa ilalim. Agad itong isalin sa mga molder o llanera. Habang ginagawa mo ito ay nagpakulo ka na ng tubig sa steamer. Kung pambenta ito ay gumamit lang ng regular size ng mga llanera, at lagyan lang ito ng 1/2 cup ng pancake mixture dahil ito ay magde-double in size dahil sa pancake mix na ginamit natin. Takpan ito para hindi matuluan ng tubig habang ini-steam. Kapag kumulo na ang tubig ay pwede na ito i-arrange sa steamer at isalang sa apoy. Cover and steam for 15 minutes. And after 15 minutes ay i-check natin ito kung luto na, by inserting stick, at kapag malinis itong lumabas, ito ay luto na. Another tip, kung gusto mo ma-achieve ang makinis na cake, ay huwag mo punuin ng mixture ang llanera or molder. Lalo na kung gagamit ka ng pancake mix, dahil alam naman natin na kapag pancake mix ang ginamit ay napakalambot nito, at no need na ng baking powder dahil ito ay aalsa lang ng kusa habang niluluto. Dito naman tayo sa yema spread. Gumamit ako dito ng dalawang egg yolk. Kung mapapansin ninyo ay hindi ko pa ito isinasalang sa apoy. Maglalagay ako dito ng isang kutsara na cornstarch. Ito yung pampalapit ng ating yema spread mamaya. Haluin lang ito sa egg yolk, bago natin ilagay yung condensed milk. Kapag ganito na ay pwede na natin ilagay ang 1 1/2 cup na condensed milk. Pwede ko bang malaman kung taga saan ang mga nanonood sa akin? E-comment mo ang iyong lugar. Maraming salamat sa suporta at haluin lang ito. So take note lang po mga kakuksina. Itong recipe na ginawa ko ay for food consumption lang or yung kami-kami lang ang kakain sa bahay. At kung gagawin mo itong pambenta ay maaari mong doblehin or triplehin ang mga ingredients. After ko itong mahalo ay isinalang ko na ito sa medium-low heat na apoy, at continuous stirring lang dahil mabilis lang ito lalapot. Naglagay ako ng 1 teaspoon vanilla, pampabango lang ng ating yema spread. At kapag medyo lumapot na ito at umiinit na, ay patayin na natin ang apoy. At lalagyan natin ito ng isang kutsara na margarine. Haluin ito ng maigi. At ilagay ito sa lalagyanan, at palalamigin muna natin ito, dahil itong ginagawa ko na yema spread ay habang lumalamig ito ay lalo itong lalapot. After natin ito ni-rest ay pwede na natin ito i-unmold. Patok ito ngayong pambenta. Estimated selling price nito ay nasa 80 to 100 pesos per tub.
Pero depende pa rin po yan sa nagastos ninyo, dahil paiba-iba ng price, depende sa lugar kung saan nabili ang mga sangkap. Kung gagawin nyo itong pambenta ay ilagay ito sa microwavable tub. Itong ginamit ko ay 500 ml tub. At ready na ang ating yema spread. Maglagay lang ng 1/2 to 1/3 cup na yema spread sa cake per tub. At lagyan ito ng toppings na grated cheese. Perfect ito sa kahit anong okasyon, o kahit walang okasyon basta nagke-crave ka lang ng yema cake ay kayang-kaya mo na itong gawin at lutuin. At dahil umabot ka sa dulo, ito yung tanong ko. Ilang grams ang ginamit ko na pancake mix? Ilagay mo ang iyong sagot sa comment section. At ito na ang ating negosyo recipe. Yema cake. Napakadali lang gumawa ng yema cake using pancake mix, at less ingredients lang, less hassle pa sa paggawa ng cake. Masarap na pang merienda, masarap e-partner sa malamig na juice, o mainit na tsaa. Yung natitirang yema spread, ay pwede mo itong gawin palaman sa tinapay, o sa pancakes. So yun lang po mga kakuksina. Sana ay natulungan ko kayo sa isa na namang negosyo recipe na maliit lang ang puhunan at madali mabenta. Maraming salamat po sa panonood at kita-kits sa susunod nating pagluluto.